Inalmahan ng mga senador ang bagong ten dash line o mapa na inilabas ng China kung saan inangkin ang malaking bahagi ng West Philippine Sea. Ayon sa ilang senador, dahil sa ginawa ng China, tiwala silang makakakuha ang Pilipinas ng mas maraming suporta mula sa iba't ibang bansa. Si Daniel Manalastas sa detalye. Rise and Shine, Daniel.
Pinakita ni Senator Francis Tolentino ang bagong mapa umano na ten dash line ng China. Makikita sa mapa na may kulay na pati bansang Taiwan kasama rin sa ten dash line at ang malaking bahagi ng West Philippine Sea.
Aggressive expansion. Hanggang doon lang tayo sa filing of diplomatic protest. Ano? Siguro, uh, execute na natin yung sinabi ko last year, yung joint patrol, China, ah, China, Japan, U S, Australia, Philippines. Kaya unahin natin tong ano, Maritime Zone Bill. Unahin natin yung Maritime Zone Bill kasi yung ten dash line papunta na ng Batanes. Tingnan nyo.
Ayon kay Senate President Juan Miguel Zubiri, dahil sa ginawa ng China, tingin niya lalo makakakuha ang Pilipinas ng mas maraming suporta mula sa iba't ibang bansa na lalo magpapatatag sa posisyon natin sa arbitral ruling na pumapabor sa bansa.
To condemn and to uh, uh, appeal uh, to China not to follow that ridiculous ten dash line because it violates uh, the sovereignty of not <laughs> only the Philippines now, but several countries all around the region. Sinakop na nila po yung India, merong border dispute din sila.
At sinabing isang kabaliwan ang ten dash line ng China. Ayon kay Senator Chiz Escudero, huwag tayo magpaapekto sa mga ginagawa ng China. Dahil kahit anong unilateral decision anya ng isang bansa, wala namang bigat sa international law. Ayon kay Senate Minority Leader Koko Pimentel, hindi tayo obligadong kilalanin ang territorial claims ng ibang bansa. Tingin naman ni Senator Jinggoy Estrada, nang-iinis lang ang China. Daniel Manalastas para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.